Buenos dias, señoritas y señoritos. This is another attempt. Hopefully, the signal will be okay this time <laughs> dito sa bagong lugar ni VAD. So yun, the news of the day is that the Congressional Franchise Committee has already freed or gave Lorraine Badoy and Eric Celiz their freedom after po binanggit na nila or binulgar na nila kay Committee Chair Pimentel yung source ng fake news nila or yung source ng 1.8 billion travel expense daw ni Speaker Martin Romualdez. So this means that they can already spend the Christmas and New Year outside the jail. Pero kung kuwan natin, ulitin natin yung winners and losers argument natin, eh, sila ang talo kasi sila ang bumigay at ang Kongreso, they got what they want. At least yun naman hiningi nila, yung pangalan ng source. At ngayon, nirelay na ng Kongreso ang pangalan doon kay Senate President Miguel Zubiri. So si Zubiri na ang bahala doon. So pakinggan natin si Congressman Pimentel speaking about how they arrive at the decision. Let's listen in.
Napakahabang diskusyon at saka deliberasyon na nangyari. Kung sa vote, no? The discussion basically was on the detention of Ka Eric and Ka Lorraine and whether they would be released from detention following the contempt order issued to them the other day. Medyo mahaba po yung diskusyon. Siyempre, may hindi sumasang-ayon, merong sumasang-ayon, merong nag-abstain sa discussion. Pero sa dulo ng usapan, I had to call the vote as to what is the decision of the committee dahil we're going on a Christmas break. And we even asked the head of the legal department of Congress to explain to us and to substantiate that The committee is on the right path at aming gagawin. At siya naman po ay very clearly on the record, sinabi naman po niya tama po at sa kapangyarihan ng committee ang contempt power. And this is their Supreme Court rulings dito po. So then, ang tanong ay kung ano po magiging
Kapalaran.
kapalaran ni Ka Eric. Ang desisyon po ay sila po ay papalayain at on humanitarian reasons. Na sila po ay kapaskuhan. May sulat naman po tayo galing kay Ka Eric na sila ay humingi ng paumanhin sa kanyang ginawa. At ere nasa committee secretary. At meron naman po siyang nag-comply din po siya sa pangalan na hiningi po natin na kanyang source sa Senado. At I told him that he mentioned that to me in confidence, no? And I stand by that. No? So meron po siyang binanggit at meron kaming usapan kung sino-sino lang ang pwede kong sabihan. At sila man po yung nasabihan ko na kung sino po yung tao yun.
Palalayain, sir, ng gano'ng katagal, sir?
Well, this is already, they're free to go.
Ay, furlough.
Yes, they're free to go. This is not a furlough. We've asked them already to, we lifted their detention. And if they're needed in the future, we will just call them back.
Yung dalawa po ba parang humingi ng paumanhin sa House of Representatives?
Well, sa akin po, eh, sa detention naman po kasi, ay nasabi na po namin kung sino ang, kung ano naman po kanilang kalagayan, chinek ko sila. And they have said that naman, sinabi naman po nila verbally sa akin, na alam naman daw nila may pagkukulang sila. Kaya as far as I'm concerned, they're also both remorseful. No? At sila po ay nagsisisi rin. At naiintindihan na. Kay Ka Badoy, pinaliwanag ko pa sa kanya when I visited them, kung ano talaga ang kanyang pagkukulang.
Umiiyak pa rin dalawa.
Yung hindi niya pagsabi ng accurate statements na pati sila ng kanyang abogado ay nagkukontrahan sa harap ng committee. So, alam po niyo, Pasko po na yun. At alam po niyo, for humanitarian reasons, hindi mo kailangan, ayan ay magkaroon pa ng humingi ng sorry o ano man. Eh, kami na ho mismo ang nag-decide na sila ay pakawalan pareho.
Sir, tonight po, as early as now, pwede na po silang umalis.
Well, I have to sign the release orders. It's already being prepared.
So, i-isa-sign po ngayong araw, ngayong hapon.
Na, opo, yes, itong hapon to. Pinapahanda ko na po sa aking COMSEC at sa ating Secretary General ang ating release order para kay Ka Eric at saka kay Ka Lorraine.
But as you said in the past, sir, parang hindi dito na.
Of course, hindi po dito because we can call them back, no, if needed in the future. But alam naman natin na yung resolution ay naprobahan na po ng committee urging NTC to stop their airing. Yan po yung naprobahan ng committee at naprobahan po ng buong plenaryo. So as far as that issue is concerned, sarado na po. At doon naman po sila pinatawag on that issue.
Sir, clarification. Pero sir, di ba ang nag-letter lang si Ka Eric, si Ms. Badoy, walang letter but you still granted it?
Yes. In the spirit of Christmas, we're giving them both the freedom to leave their detention cells.
Pero kailan sila babalik?
Well, if the committee deems fit, they come back at a certain date pag nag-resume ang hearings, kasi ang resumption ng hearings is after New Year. Mahirap naman po na meron pong naiwan sa detention center natin sa Kapaskuhan, sa araw ng Pasko. No? Ito ay panahon ng pagmamahalan.
Sir, mag-hearing tayo kahit naka-break pa sa
Nagtitipid po <laughs> nagtitipid po ang Kongreso. Eh masyadong mataba yung dalawa. <laughs> Hindi nila kaya pakainin. <laughs> Hindi naman talaga nag-hunger strike.
Yes, we're allowed. All committees are allowed to still conduct hearings during the break.
Sabi niyo po, magbotohan po kayo.
Yes.
Para record niyo po ba, ilan po yung bumoto in favor?
Unanimous po. Everybody present, including those in the Zoom, voted in favor.
Bali lahat po ba to, sir? Kahit yung iba pang mga na-contempt, sila lang ba or may iba pa? Na lahat po, ibigay niyo muna ng pansamantalang kalaya.
Well, I can only speak for the Committee of Legislative Franchise. Ito po ay boto para lang po sa kay Ka Eric at saka kay Ka Lorraine.
Okay, so as far as the legislative franchises, wala na po kayo na pa-contempt.
Wala pa po. In recent memory, I think this is the first time that somebody was held in contempt. And they apologized. So, humingi naman po ng paumanhin. Humingi ng paumanhin sa committee.
Si Badoy po verbal yung paghingi ng
Well, nagsabi naman po siya na, that's why when I visited her, she said pag-iisipan niya, no, kung sulat. You can see also that she was also remorseful and she also wants her liberty.
But did she verbalize it? That she's apologetic of her actions?
What?
When you visited her?
Oh, yes. Yes. She was. Opo. Sorry ho ah. Kasi ang kausap ko na sa likod eh.
Okay. Oh guys, <laughs> ang daming pumapala. Si Mau Dix, <laughs> ayaw niya makwan. Ayaw niya mapakawalan. Ha? Si Kiko Man. Ha? At iba pa. So ako naman, if you ask me, anyway, yun naman talaga dahilan kaya na-contempt sila. At ngayon, nabanggit na nila kung sinong source. I think hindi naman tayo masamang tao. At saka, tulad ng sinabi ko sa inyo, tulad ng sinabi ni Congressman Pimentel, eh close book na yung issue nila. Ibig sabihin, tulad ng parati ko sinasabi sa inyo, ginamit lang sila pang kwan lang, pampadrama effect lang. Otherwise, guys, kung walang vlogcaster dito na pinagtsatsagaan na panoorin ang <laughs> buong hearing para lang ma-explain ko sa inyo about corporate laws and about national telecommunication rules and regulations at saka transfer of ownership, yung mga ganun. Boring yan. Kahit ako naboboro dyan, at least meron tayo comic relief. Kayo ba, maging ganyan ba kayo kainteresado kung hindi merong pa hunger strike, meron pa paaway ng lawyer at saka ng kliyente, meron pang pa taas kamay na kangaroo court daw, meron pang pagtatalunan sa Kongreso, meron pa 1 million na per month consultant. Lahat ito nakakabigay ng color. Pero ang tunay na issue talaga ay yung franchise <laughs> violation. Eh nakuha na ng Kongreso. Eh ngayon, hindi lang franchise violation, violation ng Security Exchange Commission na laws, violation ng National Telecommunication laws, violation ng MTRCB, Movie Television Review and Classification Board policies and rules. So wala na, tapos na. Kumbaga, hindi naman talaga, mas okay pa nga ito guys kasi ginagamit nila itong issue Para, don't you see, wala sila gaano dinidiscuss tulad kay VAT, the issue of franchise, kasi alam nila talo sila doon. They are bringing the issue to freedom of expression kuno. Although tameme sila nung nilalampaso ng Kongreso ang ABS-CBN at si Leila de Lima at si former Justice Secretary Sereno, at Chief Justice Sereno, at pati na si Maria Ressa at Rappler. Tameme sila, kasama pa yung SMNI na umuusig sa kanila, pinipersecute sila. Pero ngayon, ginagamit nila itong dalawa para ilihis yung atensyon sa franchise and ownership violations, corporate law violations. Nilalagay nila sa kunwari freedom of expression, kunwari freedom to follow or to assert the provisions of the Sotto law, not to name your sources. And then meron pa sila pa Supreme Court, meron pa sila pa hunger strike, hunger strike. Eh ngayon, inalis yan. Inalis yan. They no longer have other issues to tackle na ipakita, oh, binaviolate yung mga rights ng mga Pilipino, hindi na tayo malaya makapagsalita, ganun, delikado ito sa demokrasya. Meron pa silang bayaran mga rally doon, nagrarally, ganun, palayan, si Ka Eric at saka si Ka Badoy, ganun. <laughs> Ngayon wala na. They are, from now on, they will be forced to answer the issue of franchise violation, pamemeke ng mga dokumento, pag-transfer ng mga corporate ownership from the 4 million Kingdom of Jesus Christ followers to Quiboloy and his minions, mga chihuahua niya. So yan ang issue. Yan man talaga dapat ang issue. At saka papunta na tayo doon sa issue na sa resolution ni Senator Risa Hontiveros <laughs> sa pagmamasahe na at pagpapaligo na. Kaya ano bang ginagamit na sabon? Ha? Ano bang ginagamit na sabon? Ano bang posisyon kung pinapaliguan si Quiboloy, nakaupo ba siya or nasa kwan ba siya, malaking planggana, nasa bathtub ba siya, nakatayo ba siya? Ano bang saan ba ang kamay niya? <laughs> Doon na tayo. So okay na, okay na guys. Okay na to, okay na to. Relax na kayo. Huwag na kayo magalit sa Kongreso. I think, in my work, sometimes in my work, the perception war is bigger than the legal war. Kasi the perception war is where the public opinion goes. So dito, pogi yung mga congressmen. At yung mga SMNI, mga chihuahua, mga PR, mga political strategists, mga crisis managers, nawala ng argument na akala nila na nako-connect sa publiko, although hindi naman na-connect kasi halos 90% ng mga tao gusto ikulong ang dalawa. Gusto tuloy-tuloy, matuluyan ang dalawa sa hunger strike kuno. Eh ngayon, wala nang hunger strike. Hunger Games na lang. Manood na na sila yung bago Hunger Games. So okay lang yan. Nawala yung kwan nila, yung sinasabi natin na kwan, bala para sa perception war. Ngayon, they are left holding malaking problema ito sa mga PR nila, lalo na kung hindi nakakaintindi ng mga corporate laws sa issues. Kasi yun na, tapos na. Eh kwan nila, masyado nila kinakarir yung hunger strike, yung pa Supreme Court petition for habeas corpus pa sila, pa human rights abuse pa sila, pa kwan pa sila, ano pa to? Pa kwan pa sila yung freedom of expression pa, sa Sotto law pa, cannot name your sources, mga ganon. So ngayon wala na sila. Ano nang i-argue nila? So at least mawala yung pressure sa Congress na kwan sila, ginigipit nila. So this is good. This is good. This is a win for the perception war. So yun lang guys, yun lang ang kwan natin. At sila rin mismo, sa tingin nyo, meron pa ba credibility itong dalawa? May matino pa bang taong papakinggan dito na hunger strike, hunger strike, yung pala, andon pupunta sa Supreme Court o si Celiz nagmamakaawa sa Kongreso, please, pakawalan niyo ako, yung nanay ko. Namimiss na daw ako. Kailangan namimiss ko rin ang nanay ko. Mami! Mami! Get me in Congress, Mami! O sira na sila at na marami pang lumabas na kalokohan nila, yung kay Badoy, mga advertisements, sila ang talo. They lose, they have already lost everything. Si Celiz suspended na. I think baka hindi na rin muna ipapa on air si Badoy kasi gas-gas na sila eh. They're damaged goods. Kaya okay lang, sige lang. Let's in the spirit of Christmas, okay lang yan. Agree rin ako. Anyway, hindi naman talaga itong dalawa, Kuwan lang ito, behikulo, instrumento lang. Ang talagang targets, ang SMNI, Quiboloy, at saka mga Dutertes, as I said earlier in my vlogs. Trapo lang itong dalawa at nagamit na sila ngayon, pwede na sila pakawalan. Ha? Pwede na, pwede na. Comic relief lang. So before we end, hanggang dito lang tayo kasi medyo pagod na rin si Bad. So, Mel, good evening. Si Mao Dix, good evening. Elizabeth Llorin, thank you for joining us. Si Seven Samurai, si Raul Putong. Yung mga nagtatanong kung ano ba, bakit bang dahilan na paki-review na lang, paki-rewind, si Rick Rentoria, si Kiko Man, si Reborn Taurus, si Seven Samurai, si Lenny Macabadbad. Yun, tama ka, Lani Macabadbad, na inamin na eh. So, talo sila, inamin nila na maling-mali sila. Hasmin Kasmed, <laughs> wala daw kayang money involved, wala naman siguro. Yasmin San Juan, good evening, Mr. Bad, buti na nakahabol sa live. Thank you, thank you. Si Marvin Cruz, salamat. Si Stepson, si Belen Gatus, si Jen Gipa, si Melcy, thank you Melcy for joining us again. Si Richard Eliasar, si Erwin Varela from Ormoc, si Sakura, si Estrella Star Hyro, si Serelita Meneses, Ben Reclamador, Mar Ilagan, si Querty, si Joker the Clapper. <laughs> Tumami kung kailan. <laughs> Si Relita Meneses, salamat po. Si Tony Gabagat, Erwin Diestas Bolaños, si Estrella Star Heroes, yun. Si Danceville Vlogs, si Joy Cabarubias, Mary Ann Cabigas, Jeannie Rebodomia, Tony Cabagat, si BTX, and si Cirilio Sebastian, Sheila Santos, and the rest, guys. <laughs> I have to go na talaga. <laughs> Thank you very much for watching. Anyway, we will be doing more vlogs about this. Medyo kagagaling na tayo sa trip kung saan bumili kami ng mga bagay-bagay pa dito sa bagong bahay namin sa Zamboanga. Mucho y más gracias, and I'll be seeing you in my next vlog.